Hi guys, andito kami ngayon sa may sementeryo dito sa Muntinlupa. Ang hirap ng parking dito guys. Eh. Iwan na natin yung smash dito. Lakad na lang tayo papunta dun sa sementeryo guys. Sobrang madaming tao ngayon, tsaka sobrang matraffic. Ayan oh. Oh, ice cream. Ados na kami pumunta dito guys kasi kahapon mas maraming tao. Ayan, hindi na masyado. Okay, sobrang... Ay ma, ay, ikaw na pala yun. Kala ko andun ka na eh. Sabi ko diretso ka na dun eh. Ayan na guys, nakapasok na kami dito sa loob ng sementeryo. Sobrang nang mataas to guys oh. Ayan. Tandaan. Ito may nagbebenta ng ibon guys oh. Ito yung mga musileo. Ayan. Musileo. Bandang dulo kasi sila papa dito guys.
Ito, dalaw lang.
Wow, ganda naman itong mga to. Plastic.
Bag dapat? No. Oo nga, may bag kayo.
Yearly payment.
Babayaran lang po yung ngayong taon na lang.
Meron naman siguro dun maano, no, yung napunta na magbabayad. Naniningil na. Meron yan dito. Okay.
Ma'am, gold po ako pintura. Linis. Tignan natin ma'am, baka marunong ma'am.
Taas. Okay, malapit na tayo kay La Papa. Ito yung kanila guys. Wala pa nadalaw naman.
Diba pa? Yun, lagyan natin ng kulay, ma'am. Kuya, buksan mo ito, kuya.
Tumaas na yung upa. <laughs> four hundred na, no? Opo, nagbayad ako nung nakaraan, ano eh. three years din na ano, one two yata na bayaran ko.
Gas.
Hmm. one two. Yan guys, papalinisan muna natin. Pintura tsaka gold. Yan. Ano pala yan yan, no? Kulay ube, no?
Kanan, oh.
Yan, pinturahan natin siya guys.
Ito na naman. Libro nineteen seventy pa siya, no? nineteen seventy.
Yan, pintura muna.
Dami, siksikan, no?
Di ka, di kahapon boss, marami kayong na ano, na pinturahan.
Mulan.
Ha? Umulan? O nga pala, nag-ulan-ulan kahapon.
Saan tayo pa nagpipintura, Virgin? Paunahan lang talaga.
May marami rin kayong kakompetensya ngayon eh, no?
Ayaw niya magpahinga.
Ayaw nila magpahinga. <laughs> At bigayan, no? Ay, ang dami naman yung papintura eh.
China, connect ka?
Ilang patong na to, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang patong. Ito rin kabila, oh. Taas na. twenty, twenty, two. Gold naman, gold. Mas madali boss pag gold pala, no? Mas punas lang, no? <laughs> Pwede Gcash eh. No?
Ay, sisigaw mo pa! Ay, sabihin pa sa office.
Basic. Pati sa patay, tumaas na yung upa ma eh. No? <laughs>
Kasi plastic.
Bili ka ma. Ganda na. So ayan guys, tapos na namin papinturahan yung puntod nila Papa at saka nila Lolo. So sa mga kamag-anak ko na gustong pumunta dito sa sementeryo guys, hinihintay kayo ni Papa at saka ni Lolo. Ayan. So ayan lang guys. Dalawin nyo yung mga mahal nyo sa buhay kaysa kayo yung dalawin sa bahay. <laughs>